Hello, hello po mga kabebe. Magandang buhay po sa lahat. At ito na naman po yung duckgirl ng Bukidnon. At yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl talaga. Ako talaga yung nagmamaniho po ng mga alagang itik natin kasi nga ay wala akong tao ngayon. Yun nga, paulit-ulit nag-run away at naghahanap pa po ako kung sino yung mag-aalaga ng itik ko. At yun nga, baka available ka ay pwede ka din sa akin. <laughs> Charot. Sa mga itik po. At yun nga ay mag-update ulit tayo po sa mga itlog natin. Hindi ko po alam kung marami or bumaba kasi kahapon kasi nga wala naman kasi akong tao, kaya yun, may maraming aso po doon na area kaya nagka-problema po ako. Yung mga alagang itik ko po ay hinabol-habol ng mga aso. Charot. Kala mo naman sinong hinahabol, charot. At yun nga, totoo po yun. Yung mga alagang itik ko po ay hinabol po ng mga aso. At yun nga ang pinoproblema ko, baka mapusaan sila ba yung, kasi nga nangingitlog sila, is baka kanang bitang kung sa tao pa, ay tawag nun, nabughat, yung ganun, yung itlog nila ba, mabuwak sa, yung, basta mabuwak sa ilang tiyan din, problema yon. Ibabae, hindi na yun siya pwede mangitlog. Papunta na yun sa heaven. <laughs> Charot. At yun nga mga kabebe, ay linipat ko po nga yung mga alagang itik natin dito sa area na to. At yun din ay bago po ako pumunta dito, tinignan ko muna yung mga itlog ko po. Hindi ko po alam kung ilang itlog na po yun. At dito nga ako, dumiretso na nga ako dito sa area kung saan po yung mga alagang itik natin ay andun po, naliligo. Charot. Naligo ka ba? <laughs> At yun nga, ako nga din ay naligo din ako. Charot. At yun nga mga kabebe, ay itong area na to ay bagong ani po. Kuan po to, breaking po to ng mga alagang itik natin. Nagpapatubig po tayo para naman po yung mga alagang itik natin ay masagana. Charot. Ikaw daw lang ligo-ligo, tas sanay kang maligo. Charot, sobrang arte mo. Katulad ng mga itik ko, may pinagmanahan. Charot. At yun nga, mag-update ulit tayo sa mga itlog ko po. At yun na nga, titignan po natin kasi nga pupunta na din ako doon at mamumulot po tayo. Tignan po natin kung mananakit ba yung likod ko o yung ulo ko o yung kamay ko ba o ano. At yun nga mga kabebe, ay mamumulot din po tayo ng mga itlog. Yan.
Oh, sobrang dami po <laughs> nila mga kabebe. Ayan po, ayan. Parang ang nakakatuwa lang po isipin mga kabebe na ganito po karami yung mga itlog nila ngayon kumpara po kahapon. Tapos yun nga, dahan-dahan lang muna tayo sa paglalakad is baka maapakan natin. O yan po. Kasi nga inayos ko to kahapon mga kabebe. Inayos ko po yung mga paglalagyan po ng mga itlog nila. At ngayon po mga kabebe, at ito nga po yun. Pero hindi ko po alam kung ilang itlog po ang meron ngayon. Yan. Charan! Sobrang dami po nila. Ayan po yung mga itlog natin. At yun nga po mga kabebe, ayan dito na po ulit tayo sa area kung saan po yung bahay or kulungan po ng mga alagang itik natin. Simpleng barong-barong lang po, pero may income. Simple lang po, walang feeds, walang vitamins, kundi ay organic lang po lahat ng kinakain po ng alagang itik natin. Tas ganito po, ganyan. Ganyan kaganda po ang pag-aalaga po ng mga itik. Lalo na pag ganitong area, promise po, swak na swak po itong negosyo, patok na patok na di mo na po kailangan gumastos ng ganon. Saan ka pa nun? Magbi-business ka, kailangan mo talagang lumabas ng pera. Eh, sa ditong paraan po ay mag-aalaga po tayo ng itik, is ilalagay lang po natin sa kapalayan, ay sure na sure na po yung income natin na wala po tayong linalabas na pera at naghihintay lang po tayong ibabalik niya po yung puhunan natin. Pagkatapos nun, sure na yun. <laughs> Magandang pera po talaga, magandang negosyo po talaga yung mga alagang itik mga kabebe. Kasi nga hindi ko po sinasabi na 100% or ganon. Pero kung hanap mo talaga ay tipid, eh sinasabi ko po sa'yo, ito po yung maganda. Kasi ganda ko. <laughs> Charot. At yan nga, pero charot. At yun nga mga kabebe, araw-araw nga ay ganito po kasi nga ay dumalaga po yung mga itik natin, kaya ay yun nga, todo itlog po sila. Kaya din yun, isa din po yun na alagang-alaga po talaga tayo sa mga itik natin. Pagdating po ng alas 5 po, lalo na pag nangingitlog yung mga alagang itik natin, automatic yun, papalabas na natin kasi nga ay magiging problema din kasi mag-ikot-ikot sila dito sa kulungan nila kasi itong kulungan nila is maliit lang po. Yung temporary lang lagi ba, tapos Ang mangyayari yun, pag di mo siya ipalabas, eh, yung itlog natin ay magkakaproblema po. At yun nga po mga kabebe, pagdating po sa kapalayan po, yung mga alagang itik natin, kailangan talaga ay pakainin mo sila. Pagka alas 9 po ng morning, ay papaliguan mo din sila. Dapat po ay malawak po yung katubigan or may tubig po yung area nila. Kasi number one po kasi sa itik po is yung tubig. Lalo na pag yung sobrang putik po yung area, magkakaproblema yun sa balahibo nila. At mga roll, yung maglalagas po yung mga buhok nila at masisira. Yun po yung problema natin. Pag yun mangyari, automatic na po yun yung mga alagang itik natin ay bababa masyado yung itlog nila. At sa ngayon po ay maganda naman po yung lakad ng itik natin. Maganda po yung katawan po nila. At yun nga, dapat talaga pag alas 9 na ng morning, papaliguan mo sila kasi nga pagkatapos nun, pag ayaw na nilang maligo, gutom, lalakad na naman yan sila. May oras yung schedule, bale yung paraan po ng pag-aalaga ko ng itik kasi nga pagdating na naman ng alas 12, kakakain na naman sila, maliligo, ganun. Pagdating naman po ng alas 3 na naman po ng hapon, dapat ay hanapan mo sila ng paraan na papakain bago sila umuwi. Tapos pag umuwi sila, hayaan mo silang maglalakad na tuka ng tuka. Huwag mo silang pirsahin na papauwiin, abugin na ganun para yung mga similya nila ay hindi po umaano. Tas sensitive po yung mga itik mga kabebe pag nangingitlog. Is baka pagdating po ng abog ka ng abog, ganun, tas nabiak yun sa loob yung itlog nila, problema yun. Kasi dito ay problema talaga ay kasi dito ay mahalaga yung babae na itik po. At yun nga mga kabebe ay mamumulot po tayo ng mga itlog po ng mga alagang itik natin, mga puting ginto. At yun nga po ay sabayan niyo po ako sa pamumulot po ng mga itlog. Mananakit na naman yun dito ko, dito ko, or dito ko. Hindi ko alam or mangangati ba yung kamay ko. Hindi ko alam kung saan doon yung maganda mga kabebe. Basta ang alam ko ay na-enjoy ko po yung pag-aalaga ng itik. Dapat po pag magnegosyo kayo yung wag lang basta negosyo, kundi isipin nyo din mabuti po kung saan po tayo makakatipid. At yun nga, maraming daldal yung duckgirl nyo. Hindi talaga parang itik talaga. Yung hindi naubusan po, tuka ng tukan yun. At yun nga mga kabebe, ay wag na natin patagalin at alamin natin kung ilang itlog ba ngayong araw na to kasi nga kahapon ay 11 na 3. At ngayon po mga kabebe ay hindi ko po alam. At yun nga, sabayan niyo po ako sa pagpumulot po ng mga puting ginto sa Bukidnon. <laughs> At yun nga mga kabebe, ay tapos na po tayo namulot po ng mga itlog po ng mga alagang itik. At ito po yun mga kabebe, medyo tumaas po yung Itlog po ng mga alagang itik natin naging, kung kahapon po ay 11 na 3 or 11 nga 3, ngayon po ay nadagdagan po ng isang 3, naging 12 na 3 na po ngayong araw na to mga kabebe. At yun nga po ang sinasabi ko ay ngayon po ay nagkapera nga po ako nang wala pa akong linalabas na pera. Yung linagay ko lang sila dito sa kapalayan, tapos hindi pa ako nagasto ng tao <laughs> kasi nga wala akong tao. So ang mangyayari ay sariling akin na talaga to. Yun nga, ngayon pa kasing buwan na to ay binabawi ko muna yung puhunan ko po. Maybe sabi po nila, hindi ko din alam, pero yung sabi nila kasi nga dumalaga po yung mga itik ko po, maybe daw mga 2 buwan ay mag-iitlog po to. Tas yung buwan na yun is mababawi ko na po yung puhunan ko sa isang buwan lang daw na straight po na pangingitlog po ng mga alagang itik natin. At yun nga hindi din ako umasa sa anong sabi. Sa akin lang po ay ine-enjoy ko po at inoobserbahan ko pong masyado kung ano po yung maganda po sa mga alagang itik, kung ano po yung magandang gawin, ano po yung magandang diskarte para naman ay mapagpatuloy po natin yung ganitong negosyo po. Ito pong negosyo na to ay simple lang po talaga. Yung basta simpleng-simpleng pamumuhay lang po talaga yung pag-aalaga ng itik. Eh, kung problema po natin ay yung area, kasi wala tayong backyard na malaki, wala po tayong asyenda na pwede nating paglagyan ng itik. At ito po sa Bukidnon, o hindi lang po sa Bukidnon kasi dito sa Pilipinas marami pong area na kapalayan. At yun po, kung patok naman sa area nyo, pasok sa negosyo yung ganito, ay huwag kayong mag-alala po kasi magandang simula po ito ng business po kasi nga araw-araw nga may income, lalo na po yung itik natin ay talagang mangingitlog na po. Kasi yung itik is pag ganitong paraan po ng pag-alaga po ng mga itik, maybe 3 buwan or 2 buwan, minsan wala silang itlog. Okay na din yun kasi pag mangingitlog din po yung mga itik po natin, ay pasok na pasok din po yun. At yun nga po, ito nga po, 11 na 3 po ngayong araw. At yun sana ay na-enjoy nyo rin po yung panonood po na kasabay ako sa pamumulot po ng mga itlog po ng mga alagang itik po natin. At yun nga po, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching!